Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa channel na to at true-blooded AlDub Nation ka, eh tama po ang channel na pinuntahan mo. Kaya considering na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutan pindutin yung bell para lagi po kang updated sa bagong video na ilalabas ko. Salamat po sa iyong pag-click sa channel na to.
Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At siyempre panibagong update na naman po tayo. Panibagong mga kaganapan po sa social media. Ito po'y nakatawag attention po sa akin mga ka-AlDub. Ito nga lang po yung i-update natin dahil weekend naman po ngayon. Walang mga ganap kina Alden Richards at kay Maine Faulkerson dahil hindi naman po makalabas si Menggay ngayon. Hindi po katulad ng dati na talagang makakagalaw siya ng gusto. Ngayon medyo makakagalaw naman po mga ka-AlDub. Kaya lang medyo hindi na po siya ganun ka tagal kapag ka hindi po ba iniiwasan niya nga rin po yung mga taong alam niyo na na hanggang ngayon hindi tanggap na nawalan sila ng bahay, namatayan sila, hindi po ba, nang dahil lang po sa imbis na pinagawa, eh sinamsam na lang po. Hindi po ba? Hindi, real talk yan mga ka-AlDub. Kaya sabi ko naman, eh talagang mahirap po talaga ngayon ang sitwasyon ni Maine Faulkerson. Marami rin akong feedback, komento na nabasa na siyempre sumasang-ayon din po sa akin. Di po ba na keso ganito, keso ganyan. Kasi alam po nila yung kwento ni Maine. Alam po nila yung buong istorya ng pagkatao po ni Maine Faulkerson. Yung iba po kasi hindi alam. Kaya nung pag ako na nag-a-update, nagsasabi, yung iba napapaisip na. Di po ba na tama naman si Mister Destiny kasi kumbaga alam naman namin na itong channel na to ay talagang AlDub since twenty fifteen dahil sa dami kong video na in-upload ni wala naman pong ibang artista na lagi nating ina-update. Hindi po ba? Nakapokus lang po tayo kay Maine at kay Aldenrichards. So, kayo na rin po makapagpapatunay niyan sa dami ng mga in-update natin. Hindi po ba?
Real talk yan mga ka-AlDub. Kaya ang sabi ko sa inyo, may mga point na kayo na po bahala mag-react, kayo na po bahala magkomento. Di po ba? Well, punta, puntahan na natin itong sinasabi ko po sa inyo na umagaw atensyon sa akin mga ka-AlDub. Kung makakabalik Mister Destiny, sina Alden at si Maine, ano na nga po ba mangyayari? Marami po bang kikiligin ngayon? O parang normal na lang ang mangyaganap at mangyayari kasi may sarili-sarili na silang pamilya kuno? Yan po ay base po sa mga komento. Base po ito sa mga taong kumbaga mapa, napapaisip. Ito yung mga hindi fans ng AlDub Nation. Sila po yung mga masasabi nyong neutral lang. Di po ba? Kaya ko nga po ito napakagandang topic para masagot po natin. Pero hindi po ito, hindi ko masasagot to ng ako lang. Hindi ko masasagot to ng kumbaga pangsariling interest lang kasi damay po kayo dito eh. Di po ba? Kung ako po tatanungin at opinion ko lang po yung masasabi ko sa inyo, medyo may spark pa siya, may kilig moments pa po siya. Pero yung saya na idudulot nila Menggay at ni Alden, yun po yung pinaka focus dun. Kasi yung AlDub Nation, tapos na po kami sa kilig eh. Di po ba? Tapos na po kami dyan. Ang gusto lang po namin mangyari, yung impact, di po ba, ng pagbabalik ng AlDub. Yung tipong hinihintay lang talaga ng lahat. Di po ba? Iba po kasi yung chemistry kapag magkasama sina Alden at si Maine. Di po ba? Real talk to mga ka-AlDub. Kaya ang sabi ko sa inyo, kayo makapagsasabi ngayon. Kayo ang magpapatunay kung kikiligin nga po ba o hindi sa tambalang AlDub o ang pagbabalik nila Maine at ni Alden Richards. Di po ba? Kaya nga sabi ko dun sa komento, hati kasi. Di po ba? Hindi ko naman po pwedeng sabihin na ganito ganyan, di po ba? Hindi ko rin po kasi alam kung ano yung takbo ng ibang mga netizen. Kaya nga sabi ko, kayo makapagsasabi niyan. At alam po natin sa sarili natin na mas marami pa rin po nagmamahal kila Menggay at kay Alden Richards. At dito rin po makapatunayan kung gaano pa rin po karami ang fans ng AlDub Nation. Kasi yun nga rin po, sinasabi nila, kukonti na lang daw po tayo. Halos karamihan nga po raw, eh, nauubos na Parang mabibilang mo na lang ngayon, hindi katulad ng dati na talagang napakaraming tao ang sobrang nagmamahal kila Maine at kay Alden Richards. Dahil ito kaya mga kaaldab. At gusto ko rin naman po mga kaaldab dahil kumbaga dito rin po natin malalaman kung ano na nga po ba at kung gaa, gaano nga po ba karami talaga ang fandom ng AldubNation. Diba? Kasi kung sasabihin ko na ko, milyon pa rin kami, napakarami pa rin po namin. Po ba? Hindi, kumbaga magiging bias lang. Di po ba? Magiging bias lang ako, sasabihin nila. Eh, sasabihin mo talaga yan kasi AlDub ka. Sasabihin mo talaga yan kasi maka Alden at Maine ka. Channel mo yan. Kumbaga sabi mo yan. Hindi po ba? Yun ang pinupunto ko. Kaya nga po sabi ko sa inyo, tignan na lang po natin kung gaano nga po ba karami. Diba? Baka magulantang po sila na kapag binalik yung AlDub, makita nila ang buong kwento kung gaano nga po ba karami ang fandom ng AldubNation. Di po ba? Kasi sabi nga po ng iba, kukonti lang, mabibilang mo na lang. Hindi, hindi ko naman pinipilit yung mga taong yun kasi sabi ko nga, opinion nila yun, nirerespeto natin yon at ginagalang. Pero once naman po na ibalik na ang AlDub, dyan nila makikita, di po ba? At dyan din po mapapatunayan kung sino nga po ba nagsasabi ng totoo at nagsasabi ng fake news. Kasi hanggat hindi po sila nagsasama, hanggat hindi na ibabalik yung chemistry ng dalawa, abay marami pa rin po nag-aalinlangan. Pero kapag dumating po yung point na magkasama na sila, doon po sasambulat ang pinakamalaking bomba. Di po ba? Sinasabi ko lang po ito mga kaaldab para lang po malinaw. In-update ko lang po ito kung marami nang kikiligin. Sa palagay po ninyo bilang AldubNation, na napahanggang ngayon napapaisip po kayo sa sinasabi ni Mister Destiny. Po ba? Comment nyo na lang po kung marami pa po bang kikiligin kina Alden Richards at kay Maine Faulkerson. Po ba? Ano man po yung comment nyo dyan? Okay lang po yan. Nire-respeto ko po yan at ginagalang. Sabi ko nga po sa inyo, pabor man sa akin o hindi, desisyon po ninyo yan. Hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest At sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga bago at sa mga latest na i-upload po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mo kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.